Yes, KimPau fans, thankful sa mensahe ni Paulo Avelino para sa kanila. Hirit pa rin ngayon ni Paulo, don't buy expensive gifts daw at love letters na lang. Marami pa rin kasi ang nagpapadala ng mamahaling regalo sa dalawa, lalo na kapag nasa abroad sila bilang pagpapakita ng kanilang suporta sa tambalan. Ayon, di ba?
Yan.
Siyempre, hindi rin natin talaga, very appreciative sila sa mga gifts, pero minsan siguro naiisip nila na may mga OFWs na gustong OFW, di ba?
Mm.
Na gustong magregalo at parang minsan siguro yung guilt feeling ba na baka syempre pinagpapaguran nila pero nagagastosan pa sila.
Mm. Oo, nagagastos pa sila. Mm.
Pero ang gusto lang din natin nga sabihin is na share sa atin ng mga fans nga na nasa abroad na wala yun sa kanila. Yung tanggapin lamang ang regalo ay sobrang, sobrang happy na sila
Mm. Happy sila. Alam mo
Correct.
talaga.
kaligayahan nila 'yon.
Kaligayahan nila yon.
Mm.
Correct. Kung ako man, yayamanin dati, ang at ngayon, bibigyan ko si Maricel Soriano ng mga damit, mga sapatos, kasi masaya ka na.
Oo. Oo.
Lalo na kapag ginagamit ng mga artista yung binigay mo.
Oo.
At
Bigay mo.
Mm.
kung kaklose mo, sasabi, ay no, ginamit ko yung bigay mo, di ba? Parang, pero,
Katulad, oo.
Hmm.
meron mga artista na pagka binibigay, ay Diyos ko, Jesu Kristo, ibibigay, tapos ibibigay sa hindi nila gagamitin, iyon na lang yan.
Hmm.
May mga ganon.
May gano'n.
Oo. May ganon.
Pero bawal pa banggitin kung sino-sino sila.
Pero meron naman talaga na pinapahalagahan talaga ang mga binibigay ng mga fans at supporters.
Oo. Uy, alam mo, special talaga yung interview mo sa kanya talaga.
Hmm. Oh.
Sobrang na-appreciate talaga ng mga ano yon, ng mga fans talaga.
Kim Pao.
Mm.
Sinabi nila talaga sa atin na nag-trending tayo sa X, ha?
Kaya nga nag-trending. Wala akong kaalam-alam na nag-trending pala ang interview ko kay Paulo Avelino.
Correct, oo.
Kaya nga sabi namin, di ba, trabaho mo yan, interview mo agad si Paulo, di
Hmm. O kahit na
Oo.
ba? Bongga.
nasa Davao ako at absent dito,
Oo.
Yes.
matrabaho ako ha, ang dami kong interview.
Yes. Pero kahit na gumaganon si Paulo na huwag na kayo magregalo, at least, di ba sabi ni Marcelita, yung long sleeve na nasuot-suot nila dun sa Birmingham ay regalo nila.
Hmm. Oo,
Oh, di ba?
At
yes.
Yung suot ni Paulo,
oo. Tapos yung mga love letters talaga ay pinipicturan talaga ni Paulo at pinopost niya
Mm.
very appreciative talaga.
talaga.
Kaya,
Ginaya mo si Paulo, ha?
<laughs>
Kasi yung ano, yung isa dito napaka-sweet kasi yung meron siyang
ay!
Oh.
oo, may gift siya sa akin tapos meron siyang love letter sa akin na ayun, sobrang na-appreciate ko kahit na ang pangit-pangit ng sulat niya.
Love letter, wow.
Hindi mo?
Oo, na <laughs>
Grabe ang pangit ng sulat niya, no?
Pangit naman talaga, pero maganda naman ako.
oo, oo, na ano ako, na-touch ako. Para siyang pumapaulo Avelino, di ba?
Oh. Ay.
Oo.
Actually, kasi nung bumibili ako doon sa isang bilihan ng mga damit na
<laughs>
Hmm.
nakita, bumili ako ng lalagyan, ang mahal ng lalagyan, 88 ha.
Oo.
Bumili ako ng, eh nakita ko yung card, parang ang ganda about best friend.
Oo.
Sinabi talaga ang presyo.
Since kami ni Mildred best friend, para inano ko, na ang ganda ng one friend, di ba? Kung
Oo.
Mm.
mahaba pa sana, ilalagay ko din. Yung sa'yo ko natutunan yung kanta, yung At My Worst, ang ganda din ng lyrics, hindi ko na lang maikasya.
Oo.
Di
Mm.
Oo.
ba? Talagang naano ko kasi talagang naramdaman ko naman yung pagiging friendship namin ni Mildred na nagsimula po kami almost
Oo.
Ang tagal na, di ba?
mahigit 2 dekada na kami friendship.
Yes, oo.
Hindi perfect ang friendship namin ni Mildred,
Oo.
Yeah.
nakakatampuan, pero at the end The day, gaya ng
Mm.
Oo.
sabi ko sa letter, tayo parang best friends, parang tayong
Truly dear.
Correct, oo.
tatlo, di ba?